Tayong Binondo kasama si Raul. Ano ba dadalhin mo, Raul? Itong kabila? Oh, ito.
Ito siguro.
Ito. Ito. Sasakyan din ni Raul to. Ano ba ito, Raul? Peugeot?
Pujo.
Peugeot. Ito, dito tayo sa Hyundai. Ngayon lang kami makapunta ng Binondo. Gawa ng lagi lang namin napapanood sa YouTube to. Pero ngayon, eto na kami ni Amiga. At titikman natin kung ano yung, siyempre, mga, kung ano, mga dumplings, masarap daw doon. Titikman natin lahat kung anong nakikita dati natin, pinapanood natin. Ngayong bakasyon Pinas, titingnan natin yung masarap. Hindi pala titingnan, titikman. Ayaw, no? Tara, biyahe tayo, Binondo. At si Jen, siyempre. Si Raul yung nagda-drive at swerte tayo at pinagda-drive tayo ni Raul. <laughs> At yan, si Amiga papasok na. Tara, biyahe tayo.
Suklay ako.
Saan punta?
Hindi na makakapag-ano si Kuya Guy.
Saan punta?
Vlog.
Bakit? Hindi, dito ako. Sa gitna.
Ay, okay. Dapat pala dito ka, Kuya Guy.
Hindi, okay na ako dito.
Okay lang, dito sa gitna.
Tayo tayo, Kuya.
Hindi, dito na ako. Baka ayaw malayo kay ate mo.
Sa'yo.
Nako.
Bumili agad yung
Saan?
After ng
Sa'yo gusto ni Kuya
Saan punta natin?
Aba, pumunta tayo sa Binondo kasama si na Raul at Jen Kuya Lon.
Ah, kailangan nga daw masundutan yung sakit ng ulo ng dalawang to.
Kailangan mag-beer.
Kasi
Baka kailangan mag-beer.
Oo, magpainom ka lang.
Beer ba ulit, Kuya Lon?
Tulog muna ako para
Ano, deal ba, Kuya Lon?
Tatlong bucket daw si Jen.
Tulog ka.
May pwersa mamaya.
<laughs>
Ngayon, nandito tayo sa loob pa ng, ano ba to? Mercedes.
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 Pasig.
Papunta tayo ng Binondo. Magpo-food trip.
Dati pinapanood lang namin ni Amiga to eh.
Sorry ah, parang balik nito. <laughs> Hindi ako sanay na nakapasahero eh.
Ngayon, mapupunta na natin.
Makakapunta na tayo.
Iba yung pinapanood mo sa talagang pupuntahan mo.
Syempre.
Siyempre.
So, abangan.
Almost full.
Abangan ang pag-ubos ng pagkain ng Binondo ngayon kay Amiga. <laughs>
Kung kaya mong ubusin sa daming pagkain doon.
Dito rin tayo sa Pasig at hinihintay na lang natin sina Kuya Bogs, si Ate June, yung sakay doon sa pula. At diretso na tayo sa Binondo. Binondo.
Ah, yung bangko oh.
Dito tayo sa may Rockwell. Dito ako dati nagtrabaho sa Rockwell. Yung
Lalagpasan na natin ng rock.
Ay, lalampasan na natin.
Meron pa malapit pa to.
dati diyan ako nagtrabaho sa Via Mare, Oyster Boy. Yun. Mga taga Via Mare. Shout out.
Masarap doon yung crispy pata, kuya.
Oo. Ay, yung tinikman natin, no?
Oh, yung tinuturukan ng ano sa loob yun, eh.
Diba?
Tsaka yung ano nila, yung
Puto bumbong.
puto bongbong bibingka.
Bibingka.
Tsaka yung, ano ba yun? Giramas ba yan? Yung tatlong sa dessert, parang halo-halo. Gimas. Basta ganun, giram.
Ginumis?
Ah, ay. Ginumis, oh, yung ginumis. Oh, tanda pa ni Raul.
Ginumis.
Ito, malapit tayo. Dito tayo sa Solta.
Boss, saan yung Escolta parking?
Ganyan mo, makita mo. Wait lang.
Salamat. Plaza is closed. Ano, Bunsoy, kaya?
Tinatry pa dito yung jump, hindi maangat eh.
Ah, sige.
Ayun.
Ah, ito na yun.
This one?
Yeah.
Ayan, ayan.
Dito lang?
Yeah.
Dito na tayo at nagpa-park lang si Raul. Nandito tayo sa Escolta. Dito tayo nagpark.
Vlog ka na doon.
Ayan. Ano bang lugar to, Kuya Lon? Escolta?
Ah. Kadugtong lang din ng Pasig River yan.
Tanda mo, yung nag-vlog ni Dada ko yan.
Ito ba?
Hintayin na lang natin yung iba nating mga kasama at simula na ang Binondo.
Ito maganda, oh. Pasyalan. Naging ano nga yan eh, dati hindi ganyan yan.
Parang park na siya, no?
Dito, ang Binondo sa kabila. Oo. Ito kaya po yan. Piati ano. Piati na yung ano.
Ito nga yung mga
Ah, tama. Ito nga yung Binondo kasi ano. Ito Piati pala yung Piati. Yung kabilang tulay na yun, yung pa yung Paquiapo. Doon.
Hello?
Ito yung ano. Tapos ang PMI dyan. Ganyan din eh.
Hi, say hello to my vlog.
Ay, wow, nagpa-vlog ka na din.
Ako rin, nagpa-vlog ako.
Shout out!
Kaya totoo ka na ngayon ng camera.
Ah, tingin ka sa vlog ko. Ayan o.
Hello!
Raul.
Hello! Yan pala ang Jones Bridge. Ayan, oh.
So, ayun yung park na ginagawa.
Ngayon lang ako nakapunta dito.
First time namin lahat ata to. Ay, hindi. Si Kuya Lon, matagal na pala pumunta dito.
Pero hindi pa ganito. Nung nag-ano pa sila
Hindi ganito. Squatter pa.
dati pang mga squatter yung mga nasa baba.
Dito tayo sa Binondo. Ayan na.
Dito ko sa taas.
Presko na.
Dati, sabi ko nga kanina, pinagkakon lang namin to. Baka madali tayo dito. Pinapanood lang namin ni Amiga. Pero ngayon, nandito na tayo. Ito na yung magandang parte na. Kasama natin sila. Ang ating mga amigo at amiga.
Tatawid, tatawid.
Yan, tatawid, tatawid.
Pagka lalaki, tatawid. Pagka babae, mamawid.
Car, car.
Ayun. Mamaya na lang ulit. Yan, nandito na tayo sa Ongpin.
Street.
Ongpin Street. Marami na tayong makikita nga aserhe. Simbahan. Ayan, Mooncake Festival ba dito? Baka maiwan tayo. Ayan, no? Ito, Mooncake Festival. Sakto. Ang laki nito, oh.
Malaking moon, ano ba to? Moon cake.
Malaking moon.
<laughs> Moon cake.
Malaking mooncake. Mooncake Festival, ayan, oh. Dito tayo sa Binondo noong September 17.
Ganyan. Ito na alam. Mga bilihan ng mga pasalubong.
Kaya nga, eh. Amiga, andito na tayo sa Binondo.
Eng bitin.
Ayan.
Bitin daw.
Eng Bitin.
Hindi ka mabibitin.
NN, Bitin.
Bitin.
Ayan tayo, baka...
Welcome to Hopia Happy Land.
Ayun, oh, welcome to Hopia, Happy Land. Ayan. Ito, special Hopia. Ang haba ng pila. Binondo Bites. Haba ng pila nito. Sinamiga yun, nakapila. Ayun. Wala siya ni amiga. Ang haba ng pila, hindi ko na makita. Ayan. Kaya tayo. Dito sa Ing Bitin. Ito, may welcome to Hopia Happy Land. Akit tayo dito kung may makakainan tayong masarap-sarap dito, baka. Tingnan natin. Binondo. Eto kami. Ito pala ang taas niya. Ganito yung tsura ng taas niya, oh.
Charm lock. Ito, may mga charm lock pala dito. Ayan. Ring for kiss. Diba? B, Mika.
Ice cream?
Ring for kiss.
Ah. Ring for a kiss, ah. Kikis kita.
No, kiss mo ako. Oh. Amiga, sample.
PDA, ma-PDA tayo.
Hindi ka, bibila kita regalo. Gusto mo? Puti o brown?
Ito rin regalo ko kay Guy.
Manok na pula.
Manok.
Ayan, ito kaya kong hawakan to.
Ay, ayan ang manok na kaya niyang
Ito na.
Ayan.
hawakan.
Yung hindi gumagalaw.
Pwede yan. Oo.
I-conquer kaya natin yung fear mo to. Pahawakan kita manok.
Next time na lang.
Next time na.
<laughs>
Ano yan?
Ayan, nandito, mga
Paano yung table?
t-shirt.
Tawagin daw. Pinaprepare
Hopia.
Yun lang.
Have a nice day.
ni Ann. Mag-take out na lang tayo. Dito ko sa tayo.
Pero yun din. Meron pa kami
Dito, may mga Red Horse pa ng pambukas dito. Corona, oh.
Ano gusto mo?
Ay, meron na po, tita.
Wala nang gusto mo? Wala ikaw, anong gusto mo?
Ah, jeep. Ayun, oh.
Ito, kalesa. Philippine kalesa. Menu. Ay, menu. Oh, ito yung menu nila. Dito tayo kakain.
Ano ba yung
Meron sila, dito tayo sa Great Buddha. The Great Buddha.
all-time favorites ni Amiga lahat? All time. Hindi lang all.
Ayan, meron sila mga dim sum, roasting, mga clay pot rice, noodle soup.
Ayan, oh. Great Buddha. Ang pangalan pala nito, Great Buddha. Itong kakainin natin.
Ayan, ay yung pinaka-menu nila.
Oh, ayan. Ito yung pinaka-menu nila. Ayan, oh.
Waiting pa kami ng table namin. Pero inabutan na kami ng menu. Tapos may mga souvenir.
Pwede tayong mag-pre-order, di ba?
Oo, pwede mag-pre-order. Tapos may mga souvenir dito. Ayan. Dito tayo sa right. This one. I love in Mabibitin ka daw sa pagkain.
I love bitin.
<laughs>
Ano eh, I love
I love me too.
hopia. Parang kaya pala ang daming pila kanina. Hindi na kami tumuloy doon. Kasi dito naman, magda-dine in naman kami. Kaya dito na kami makakatikim ng masarap na hopia ang pinipilahan.
Patali mo ng ano yun eh, ng sinulit. Patali mo ng sinulit.
Mga souvenir pala dito. Pampaswerte. Ito, wooden sun. Magkano to? 280. Ito, ganito kalaki, 280. Mahal pala to. Ito. Ano ba tawag dito? Trumpet? Ayan, oh. Sa pangmalakasang sandok. Mukhang maganda to, ah. 300.
Ay, ito ang dragon. Hindi naman laruan yan, no?
May napili ka na ba, Tito Ori?
Wala pa. Nagtitingin-tingin lang. Ito maganda to sa team kahoy pa.
Mga keychain, no? Nandito. 50 pesos. Mga keychain, 50 pesos. Ito, I love Philippines. Ito pa, mga Philippines pala to, ah. 120. San Miguel Beer. Ito, Kalabaw. Standing Carabao. Diyan, dito tayo kakain. Waiting lang tayo ngayon kasi nga marami pang hindi tayo kakasya sa dami namin.
Kailangan ko ng dami ng isa. Kaya alamin mo.
Ano, amiga?
Tara na, ito na yung panluto ko.
Ito parang masarap to habang sinasandok mo yung sinigang mo. Mahilig ka sa sinigang.
Mahal pala nito. Samantala nung bata ako, binilan ako nung kapatid ni Tatang ganito isang set. Talaga? Laro lang ako. Anak na, ay si Nanang Etra. Ah, ito na yung panluto natin.
Ito, oh.
300.
Ang ganda, no? Ang ganda to, 300.
Solid to, oh. Kailangan may requirements ang pagkakakuha nito.
Eto, may binebenta rin May binebenta
Dapat to baboy lang.
Lokohin mo si Kuya
rin dito.
Ha?
Marlon.
May binebenta rin.
May tanda
Ayun, ito mukhang mahal to, mamahalin to.
Baka mas mahal yan.
Oo.
Pinakamahal yan.
Ito ang pinakamahal.
mo si Kuya Marlon, sinabi niya kagabi.
Ano?
Pag sinabihan ka ng I love you, eh paano kung may hawak ng sandok?
Oo, ay pakita mo sa kanya, pamalay mo, maalala niya.
Sabay sampal.
<laughs>
Kagabi.
Ganito tayo kadami, oh.
Hindi na niya alam yung sinabi niya kagabi.
Kaya
Oo.
pagka ito, parang nakita ko na sa vlog to, itong Great Buddha na to. Ayan, oh. Great Buddha. Pasok na kami, tinawag na.
Anyong.
Ayan, oh, laking Buddha nito, oh. Kaya na, mooncake, ngayon Buddha. Ito yung ating menu dito at dito tayo siyempre na masarap.
Uy, sabi ko order na kami. Ano na shrimp wonton? Dalawang braised beef noodles na lang. Tapos isang seafood crispy noodles. Wala, puro yun. Ano pa masarap? Meron na tayo. Ilan na yung rice namin?
Wala pa pong rice na order ko. Ang yang chon, good for 3 po yun.
Ah, chicken mushroom, ano, clay pot.
May pat rice.
Tsaka braised beef with tendon. Tsaka isang rice pa siguro.
Chicken mushroom po.
Yung shrimp fried rice nyo, puro shrimp lang yan.
For good for 3 na po yan.
Ah, sige, isa din nun. Chicken feet, gusto nyo? Dalawang chicken feet. Tingnan muna namin siguro yon.
Nalala ko yun.
Order ko lang po ah. Tatlong xiaolong bao, apat na siomai po. Isang Hainanese chicken bee. Dalawa pong sweet chili fish tofu, dalawang salt and pepper squid, isang sundang pork ribs, isang lumpiang Shanghai, isa pong Hanegaran pork ribs, dalawang braised noodles po.
Kuya Marlon, may gusto ka? Anong gusto? Kuya Bong.
Isang seafood crispy noodles po. Isa pong braised with tendon ng clay pot rice, isang chicken mushroom po ng clay pot rice, tsaka isang shrimp fried rice po. And then dalawang chicken feet po. Serve na siya within 30 to 35 minutes po ah.
Okay, ano masarap yung drinks?
Kasi po.
Para matingnan ko kompleto na.
Or tignan niyo na po yung ano, bottle receipt na lang po.
Bottled water.
Itong Hainanese na to, kaya ito yung na-order ko. Gawa ng masarap to.
Tsaka Coke Zero na lang. Ano yung gusto niyo drinks, Kuya Mike?
Nung nagtatrabaho pa ako sa Banana Leaf.
Pili kayo. Hindi na ako sa baba.
Itong Hainanese chicken na to.
Cream cheese
Tandang-tanda ko to pagka yung kahit mag-Hainanese rice lang ako, kahit wala nang ulam, masarap na.
Anong gusto niyo?
Ah,
Siguro huling kain ko ng Hainanese chicken,
Picture na lang ito.
isang dekada na. Kasi nagtrabaho dati sa Banana Leaf, meron kaming Hainanese doon, Hainanese rice, Hainanese chicken.
Oo.
Kumbaga yung rice pa lang nila, dito wala Hainanese rice eh.
Yung soy drinks pili ka.
Pwede na. Tsaka masarap.
Ah.
ano gusto mo drinks?
Yung Hainanese chicken nyo, may kasamang rice yan, wala?
Drink?
Wala po. Whole na po yun.
Gusto mo ng black gulaman shake?
Mango shake. Isang mango shake, Kuya Mike.
Na yung bottled water.
Gusto mo mango shake?
Baka kasi ko na.
Ano? Black gulaman.
Tapos isang
Anong drinks niya yun, no?
So, wala daw mag-shake.
wala daw mango shake.
Ah, anong meron kayo drinks?
Soya milk.
Sa akin, cream cheese night siya.
Dalawa na pong cream cheese night siya. Ikaw, Bunso.
Kuya Lon, gusto mo try yun?
Black wala man siya.
Tatlo na po. Tatlo.
Strawberry milk. Ayun.
Kuya Lon, ikaw.
Ito, strawberry milk.
Ako Coke Zero.
Strawberry milk?
Hindi, mag-drinks ko.
Ay, umalis na si Kuya Mike. Pagbalik na lang kasi sina Ate Juliet
Ah, sige.
Soft drinks na lang,
pa.
Coke Zero.
soft drinks.
Pagbalik ni Kuya.
Ano yung strawberry milkshake din to, no?
Pampababa. Try nyo. Ano gusto nyo drinks? Ano gusto nyo drinks?
Milk tea.
Yan na sa'yo, strawberry milk.
Review mo
Strawberry milk.
Strawberry milk.
nga, kaya okay na ba sa atin yun?
Ako, ito in order ko. Cream cheese night.
Kaya.
Cream cheese na siya at saka strawberry milk yung nating napili.
After month pa. <laughs>